Hello mga friend, magandang oras sa ating lahat, magandang gabi. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ritual na inyong ipapagawa. Ang ritual, hindi po yan sili na pagpigaan natin aanghang agad. It takes a weeks, days, and month, people. Huwag po tayo magmadali na tumalab agad yung ritual nyo. Pagka oras na kayo na nagpaparitual, gawin nyo, libangin nyo ang sarili ninyo. Ano, libangin nyo ang sarili nyo, gawa kayo ng kung ano-anong klaseng mga bagay na ikakasaya ninyo at kalimutan ninyo na nagparitual kayo. Kasi naiintindihan ko naman kayo. Lahat ng mga lumalapit sa akin tungkol sa ritual gusto magmamadali. People, ang ritual ay hindi po agaran. Wala pong ganun. Kung may mga nag-o-offer man sa inyo na ritual na gustong na sasabihin niyo kailan talab ng ritual. Kadalasan sa inyo na lumalapit sa akin at nagpa-ritual, sasabihin niyo kailan tatalab ang ritual. Ako po kasi people ay hindi nagbabanggit ng ritual kung kailan tatalab. Ang sasabihin ko lang po sa inyo, maaring tatalab ng maaga, maaring weeks, maaring buwan, maaring lagpas ng buwan, maaring tumagal. Ang mas better na nau-observe ko sa bawat isa sa atin, pagka kayo nagpa-ritual, kahit kanino o lalong-lalo na sa akin, huwag po tayong magmadali. Hayaan nyo lang na ang ritual ang gagana. Tinatrabaho naman as long na nakikita ninyo na tinatrabaho ang ritual nyo, ibig sabihin, ginagawa. May time naman na mangyayari, no? May time naman na success, may time naman na medyo hindi maganda, may time naman na mabagal ang ritual, no? Kasi depende kasi yan. Ang pagre-ritual kasi mga people, isang mga orasyon na buhay na binibitawan namin para matupad ang kahilingan nyo. Hinihiling din po namin yan sa mga gabay namin at gabay ninyo para matupad ang gusto ninyo mangyari. So ngayon, marami sa atin, hindi maiwasan dahil nagbibitaw kayo ng pera. Hindi rin po biro ang magre-ritual. Hindi rin po biro ang gumawa ng ritual para sa inyo. Maraming mga bagay na minsan hindi natin maintindihan. Minsan naiintindihan, minsan nauunawaan, minsan nasasarado na ang isipan ninyo sa bagay na yan. Huwag po tayo magmadali pagka kayo nagpaparitual. Kampante lang, relax lang. So halimbawa, ikaw nagpaparitual. Tandaan ninyo na ang ritual hindi yan sili pagpiga natin aanghang. Kaya ako dito nagbibideo sa aking vlogs para lalo ninyong maintindihan. Kasi lahat kayo gustong matupad ang inyong kahilingan. Ngayon, pagka kayo naman nagparitual na ibang lahi, people, maaaring maganda ang resulta, maaaring ding hindi. Kung ikaw ay malawak ang pangunawa mo tungkol sa ritual, Huwag kang magalit kung yung ritualista na nilapitan mo ay hindi mo alam kung tunay o fake or legit, no? Mayroong mga ganyang bagay. So mag-observe ka para hindi ka ma-scam. Ang pagka-observe natin bilang sa mga ritualista na tunay, nagpapakita ng mukha, pangalan, katotohanan at binibidyo yung mga ritual ninyo. Hindi rin po kayo dapat matakot at hindi rin po kayo dapat magalit kung natingin ninyo o pakiramdam ninyo hanggang ngayon ay mild pa lang ang talab or wala pang talab. Kasi po hindi po ganun kabilis minsan. Lalo na kung ikaw ay nagmamadali. Lalo na pag nagmamadali ka sa ritual, lalong bumabagal. Kaya sinasabihin ko ang bawat isa sa atin na sana lawakan ninyo ang pangunawa ninyo. Kayo ay mga malalaki na, hindi kayo bata. May isip na kayo. Patanda na rin tayo ng patanda. Lawakan mo na ang ritual ay isang panalangin, isang binibitawang orasyon para matupad ang inyong kahilingan. Diba? Kaya tayo mga people, dapat magiging kampante tayo. Once kayo magbitaw ng rituals, magparitual sa isang taong katulad ko o kanino man kayo nung lumapit, kung hindi man tumalab yan or tatalab man yan o ano man yan, maging kampante lang. Relax lang. Minsan kasi huli na eh. Minsan delay. Minsan ngayon natapos na ang buwan, wala pa rin nangyaring talab sa pinapagawa ninyo. Ngayon nagagalit kayo. No? May iba nagagalit, sinisiraan ako, kung ano-ano na lang ang mga pinagsasabi. Eh bakit yung ibang mga ritualista hindi kayo nagagalit doon na binablock kayo? Samantala ako, hindi ko naman kayo binablock. Ako po ay ritualista, manggagamot, mangkukulam, at lahat na agimatera at nagmimisyon. No? Lahat kayo pinapagalitan ko, lahat kayo sinisermonan ko. Tuwing Martes at Biyernes, ako po ay ayaw ko na ginugulo ako, palalong-lalo na pag may ritual ako. No? Kaya ang iba, natatimingan ng init ng ulo ko, gawa ng Martes at Biyernes, ayaw ko na ginugulo ako. Dapat huwag ganun. Sinasabihan naman kayo, kayo pa ngayon ang galit. No? Tinatrabaho naman ang ginagawa nyo, hindi naman kayo binablock. Kayo pa ang galit, diba? So, kayo, dahil ang mga tao, ang tao lamang ang may kasalanan, kaya kayo nakukulam. Kung ako pa sa inyo, manahimik na lang, no? Kaya, yun ang advice ko sa bawat isa sa atin. Manahimik na lang tayo. Pagsinsinan ninyong maigi, pag-isipan ninyong maigi kung karapat dapat ba kayong lumapit sa mga ritualista o iparitual ang gusto ninyong mangyari. Huwag magmadali, mag-isip ng mabuti ng maraming beses.
No, kasi ang ritual hindi yan sili pagpiga anghang agad. Merong time na mabilis, merong time na solo ang ritual sa inyo. Kampante lang, magiging matatag lang sa bawat oras. People, nakapag-explain ako sa inyo para maunawaan ninyo. Kung naunawaan nyo. Pero kung hindi nyo naman maunawaan, walang problema. God bless po sa ating lahat. At have a nice Thursday, Friday na bukas.